Kayo tayo nahirapan.
Sabihin man natin nahihirapan, hindi naman tayo pwede magreklamo dahil may binubuhay tayo. Paano sila makakapag-aral?
Tama po.
Hindi tayo lalaban.
Opo.
Yun lang. Sa asawa ko, wala naman trabaho, sa bahay lang. Kasi may nag-aasikaso, may mga apo na rin ako.
Opo. Ito na lang, tay. Pasensya na kayo sa simpleng tulong lang namin, tay, ah.
Ay, maraming salamat.
Sir, ang pangalan niyo, sir?
Edgar,
Edgar, ilan taon na po kayo?
49.
49. Gano'n na kayo katagal sa sidecar po?
Ay, matagal na.
Dito na kayo nakatira, sir.
Oo, dati dyan.
Dito kayo dati, sir.
Oo, nandito.
Ilan po ang anak niyo?
Dalawa.
Dalawa na po. Magkano kinikita niyo sa isang araw, sir?
Depende, eh, ngayon, pag bumalik. Wala nagka-pandemya.
Eh, ang anak niyo dito rin po nakatira?
Hindi naman, nandun sa kamag-anakan.
Mahirap po ba ang buhay niyo, sir?
Mahirap.
Sobra. Eh, nung pandemic po, kamusta naman po?
Okay lang, mga nagsusuporta naman. Bibigay naman ganun.
Tanggap kayo ayuda.
Oo.
May ano kayo, sir? Tawag dito. Paano kayo nagluluto? Paano kayo naliligo?
Ayan. Dito naliligo. Tubig ko.
Diyan na kayo naliligo. Tapos kumakain dito na rin, sir.
Oo. Oo.
Ito yung mga gamit niyo, sir.
Hindi, ito lang.
Ito lang.
Kanya yun.
Paano pag nabagyo, sir? Na maghapon kayo nag-aano, sir?
Oo. Ito ka. Mga ano, alas 11.
Alas 11, tapos paano kayo natatapos?
Alas 11 ng gabi na.
Alas 11 ng gabi, mula umaga hanggang alas 11.
Oo.
Pangalan niyo, sir?
Jerry.
Sir Jerry. So, gaano kayo matagal na dito, sir?
Tagal na.
Taon na po ba? Gaano kahirap po ang trabahong nagpe-pedicab?
Mahirap din.
Sobra. So, sa ano po, sa isang araw po, magkano yung kinikita niyo, sir?
300.
300 pesos. Pagkakasya ng buong araw po.
Kasi naman,
Eh, kamusta po kayo ng pandemic po?
mahirap kasi wala trabaho.
Hindi po ba kayo nabigyan dito ng ayuda o kahit ano man na tulong mula sa barangay?
Wala kasi hindi naman ako residente rito.
Ilan taon na kayo, sir? 40. 40 years old. Ang mga anak niyo, sir?
Sa probinsya.
Sa probinsya. Pero kung may pagkakataon po matulungan kayo makauwi ng probinsya, saan po ba ang probinsya yun, sir?
Malapit lang, kaso lang
Talagang dito na po kayo talaga. Dito na kayo natutulog, dyan na kayo kumakain, lahat, sir. Dito na rin kayo naliligo, lahat ito na po. Tapos nangangalakal pa kayo sa gabi.
gabi. Minsan naman, nabibigyan ako ng mga karton dyan. Nagkakala.
Kasama niyo yung asawa niyo, sir. Okay, sir. Sige, sir, thank you. Eh?
Gina Pauli po.
Gina Poli?
Gina Pauli.
Ah, ilan taon na kayo nag-sidecar?
Since 2003 hanggang ngayon.
Hanggang ngayon po. Sapat naman yung kinikita niyo, te.
Tama lang din pang araw-araw, panghapon.
Pang araw-araw. Matagal na kayo dito nakatira, te?
Mm.
Ilan po ang anak niyo?
Lima bale, dalawa nag-asawa na.
Dalawa na ang nag-asawa. Ah, yun sa inyo.
Tatlo na lang yung nasa sa
Okay naman ang buhay niyo. Sapat naman lahat.
minsan. Minsan, ano, minsan hindi kaya, minsan kaya. Kakayanin na lang din.
Gaano kahirap mag-sidecar bilang babae po?
Mahirap siya para sa babae. Sa akin kasi madali na lang. Sanay na ako. Pero sa iba, ewan ko lang sa kanila kung ano.
Basta laban lang, no?
Laban lang, syempre. Ito lang inaasahan ko kasi. Walang iba.
Eh, ngayong Christmas po, ano pong pinaka-wish nyo?
Ang wish ko, wala lang sakit. Yan, kahit na ano, basta yun lang ang wish ko. Lagi kaming healthy.
Hindi naman kailangan ano, natural lang kasi sa ano, kailangan lang talaga sikap para maka ano naman, tawid naman sa pangarap.
Mga anong oras kayo bumabiyahe, te?
Minsan 8:00 ng umaga hanggang gabi na 'yan.
Hanggang gabi na.
Minsan hindi na abutin gabi kasi eto, minsan antok na.
Yung bata.
Oo.
Ano, sino nag-aalaga sa bata pagka ano?
Ako, kasama ko 'yan sa pasada, oo.
Kasama niyo pa rin po.
Walang ano, walang maasahan eh, mahirap na baka mamaya magkasakit, mapilayan, mahulog. Mas maganda yung sa akin na alam ko yung
Ilang taon na po yung baby niyo, te?
1 year na.
Ah, 1 year old na.
1 year and 2 months.
Ah, malaki-laki na nga rin po.
<laughs> Kaya nga ano, sanay na lang din siya. Pag inaantok siya, inuwi ko sa bahay. Hinto muna ako ng side.
May konti lang po kami pamasko sa inyo. Galing po kay Miss Lay Malonzo po.
Ay, salamat.
Ito po.
Ay, thank you.
At, hi, anong pangalan mo?
River.
Ha?
River.
So, ilang taon ka na nag-aano sa side ko?
Isang taon na ako mahigit kasi dahil nga bawal daw may bata.
Bakit? Matagal na kayo dito nag-aano, nakatira?
Mga ano pa lang, magsi 6 months.
6 months na. Asan yung asawa mo?
Nakakulong.
Ah, nakakulong. Tapos dalaga na, dalawa na anak mo. Isa neto.
Ano po, bali yung nasa papa sila nakatira. Iba pa yung papa niya, iba pa yung tatay niya.
Ba't hindi ka na nagtrabaho?
May baby pong maliit.
Ilang taon ka na?
33.
Hindi ka tinutulungan ng mga kapatid mo? Nakambal?
Tinutulungan na.
Mahirap, nahihirapan ka ngayon.
Opo. Kasi nga walang magandang tulugan.
Pag umuulan, bumabagyo, saan kayo nakaano?
Sa tabi lang dito.
Mahirap.
Opo, pero okay lang kasi ano, pauwi na rin kami by January.
January saan?
Papuntang
Alabang. Ah, doon na kayo nakatira? May bahay na kayo doon?
Meron na tao. Kasi bawal ako dito sa kalsada.
Thank you.
Thank you. Thank you, Green.
Tapos magpasalamat ko sa
Maraming salamat po sa nagbigay ng kaunting tulong at napakarami sana niyong matulungan.
si Miss Lay.
Si Miss Lay po, salamat po.
Lay Malonzo.
Lay Malonzo, salamat po.
Merry Christmas!
Merry Christmas po and Happy New Year.
Malaking bagay ng 100.
Opo, malaki na yung bagay sa akin. Kasi saan ka naman makakabili ng ganyan?
Sobra.
Paghihirapan mo lang.
Thank you.